Wow, kain na. Eh, gutom na gutom? Oh, isa lang. Ay, ang dami. Oh, teka lang. Ay, lechon kawali, bigyan mo ako. Yung pinakaano lang. Balat. Ayan, off na yan. Balik na. Oh. Tignan mo ko. Isa pa. Off. Fish fillet.
Pwede ka mag-asawa na.
Diba?
Ay, balot.
<laughs>
Tangina.
Ha?
Balot.
Ah, tanga.
Kaya mo, kami yung pagkain ko.
Timawa. Sarap dito. Isa pa. Oops. Sarap. Let's go. Ito, Lola Sisa. Bali, 600 dalawa, no? Kuha mo ako yan. Tapos may halo-halo. Wow, sarap naman nung nakuha mo, babe. Yum, yum, yum. <laughs> Ang dami, oh. 600 lang. Ayaw pa awat ni babe, oh. Sulit na sulit. Oh. Sarap. Mm. Ah. May natuklasan kaming kainan na sarap. 300 yung bawat ano. Tapos unli na. Ay si babe, oh, ay magpaawat. Oh, at kumuha na siya ng juice. Kaya mo pa, babe. O, pang kanin.
Maya, wala namang oras yan.
Sarap. Sulit na sulit. Babe, let's go na. Hindi makatayo ang babe.
Na.
Uy, baka di ka makapag-drive. Busog na busog ka.
Ha? Vape muna ako.
Wait lang.
Hoy. Hindi ka makalakad? Bye-bye. Nabusog kami. Thank you. Ah, so busog. Tanggalin muna natin yung bitones. Ah. Ikaw, natanggal ka rin bitones? Ha? Ah. Let's go. Kaya mo? Kaya mo ng drive? Parang susuka ako. Babe. Suka ako mamaya konti.
Pag uwi natin, wala na yan, tanga.